Hello everyone! I'm here in the superhighway.
<laughs> Super highway.
<laughs>
Anong meron dito, nak?
um, pagkain.
Pagkain. Ano ang mga pagkain meron dito?
Uh, milk tea, chicken, and egg.
<laughs> Milk tea, chicken and egg. So,
Ang liit yung bangko natin.
ang liit ng bangko daw.
Tete naman
Tingnan ko daw. Yo.
bangko.
Ganyan ang bangko. Dito no, nakaset up. Bangko. Yan, yan.
Hindi na nasisira kasi mapataba, hindi din nasisira.
Oh.
Ka.
Oh.
Wanted na yun.
Ano sa sa...
So, dito kami ngayon sa super highway. Daanan dito ngayon ay papunta sa yung labasan para sa Cabaluay. Tapos yung sa kabila, papuntang dito sa right side ko, papuntang Tabud. Tapos dito para Cabaluay yung labasan. So, ganito yung ano ngayon sa super highway. Laging maraming tao kapag hapon kasi yun, nagpapa nagpapahangin, nagpapalamig, at inuubos yung ano nila, pera nila. <laughs> Kung may pera. Pero wala akong pera. Ah, uh, si Madam, si Madam ay maraming pera.
Eto nang madam, oh. Mm. <laughs>
Number one. So, tinawag na yung number namin. Number one na kami. So, kami yung nasa unahan. <laughs> Ayan na. Ayan naman na. Pakita mo na. Pakita mo siya. Number one. Yan. Yan. Ganito yung setup namin dito. Yan. Number one. So, oh, punas, punas. Punas muna. Ah, sige, sige, sige. Picture tayo, nak. Dito, nak.
Wait lang.
Please.
Today, nagpicture kami. Ito yun, pagkain ko.
Ah, pagkain mo? Ano pagkain mo?
Ay, ay milk tea pala, milk tea.
Milk tea?
Ah.
Ito yung na-order namin. Hati lang kami kasi wala kaming pera.
Ito nang oh, ang madam.
Ito lang, <laughs> madam. Ito lang, madam. Si madam lang may, may pera.
Ito ang number one.
<laughs>
Ito ang masarap in the world.
Masarap yung the world.
O siya nagiilom, ako hindi. Na. Ah.
Na ikaw mo yung cameraman.
Papunta ka doon, no? Punta doon.
Um,
Punta doon.
Wait lang.
Ay, hindi ah, maubos.
so, andito na yung order namin. Ayan.
Dito na.
Pakita mo na. Bilis, bilis na lang. Pakita. Yan. Yan ang order namin. Yan.
Ang sarap talaga.
Ang sarap. Hindi pa nga natikman. Sarap.
Ang sarap talaga yung dati.
<laughs> Yung dati. <laughs>
Mas masarap pala yun. Tiyan mo naman yung kuko ko.
Kita mo yan? Ang dumi.
Ito nang, ito nang yun, oh.
<laughs> Binawi mo ah.
Ano? Ito yun ano ko. Tingnan mo naman. Ang ganda. Okay, kain na.
Ang kahang na.
Kanya na.
I have milk tea. And okay na ako magkahang.